Good morning,
Bebe Loves!
Welcome to Dolly and
Joy
Vlog! Ngayong araw na to ay pupunta kami ng Shatin sa 10,000 Buddha. Mamamasyal kami with a couple din. Lesbian couple din. Pinsan ko, si RM and si Louie Joy. Tokayo niya. <laughs> So, see you there!
Welcome to Shatin!
Shatin?
Oh,
Shatin 10,000 Buddha!
Lolo, Lola, Lola, Lola.
Kami lang po ang pinakamaingay dito.
Kami lang po ang tao dito, kaya labas na kayo.
Pagpasensyahan nyo na po.
Lolo, da kami. Apong Goryo! Apong Gorya! Juan! Apong Gorya! Ha? Ano, may suso siya!
Hoy! Hoy, hoy, hoy! Tumigil kayo dyan.
Huwag daw yung
Welcome to 10,000 Buddha.
Kami
Akyatin natin yung pinakamataas doon.
Talaga nga hapong mo na ito, love. Nakayelo ka na.
Nakayelo.
Kaya nga, nagyelo ko kasi alam ko pupunta tayo dito.
Laban ka na. Picture ka rin, Ate Sen. Picture ka din. Ah, picture ka sa mga lolo't lola na to.
Magkakamukha sila.
Oo. Bakit yan? Ang kapal pala ng suot mo.
Wala siya lubi.
Sa picture ka. Saan picture?
Dito ka.
Dito daw.
Sige. One, two.
Kaput.
Ah, no. One, two.
Ikaw, Ate Sen. Halika kayo.
Ano, Diyos ko. Mangawit ang
Hi, baby grateful! Muli kami pa lang. Dati kami pa lang pang 30.
10,000 Buddha, nakapang 30 kami pa lang.
O, di kami pa lang nakasangagasot. My God!
Rico.
Wow, sana all.
Sana all.
<clears throat> Effort ka din, love.
Okay lang yan daw.
Ay, nagpicture ako ba?
Be grateful. Hindi ba alam?
Mas ma-effort ako dyan. Sige, love. Wala na.
<laughs>
Yeah!
Tumayo ka. Mas ma-effort si my love. <laughs>
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Awit ako! <laughs> Awit ako daw.
Mano di Buddha na bilang man? Hindi ba? Naku, natay kag subli ka man ang.
Nakasingkwenta tayo sa sapay lang.
Oh no.
Oh my God.
Ay, Diyos ko. Oh.
Kayanin ko na lang ata walang boyfriend nito.
Oy. Oo nga, no? <laughs> Nakasi man yung ulo ng doktor sa ano. Tulang lang mo na bati.
Oh my God. Hinihingal na po kami. Huh.
Ko,
Wala bang escalator dito?
Hintayin ko na lang kayo dito lang.
Doon sa likod ang daanan natin, hindi dito.
Ha?
Sa likod ang daanan po.
Sa likod ulit? Ba't sila bumababa ulit, oh?
Sila hindi naman sila umakyat na sa taas.
Ay, huwag tayo aakyat sa taas.
Tara, tara, tara.
May wish kasi siya. Kailangan niyang buuin yung Buddha.
Oo.
Si Zenny, magka-boyfriend.
Para makamiss na siya magka-boyfriend. <coughs> Oh. OMG.
Ay, Diyos ko, paakyat pa din.
Oh, my love, nakarating ka na sa 10,000 Buddha.
Hindi ko na ulitin. Promise. <laughs> I regret.
Buti na lang, kumain ako ng madami.
Sa true. Ayan na.
Lalo kayong maano, pag nakamas, hindi ko makahinga.
Huh? Diyos ko. Yes. Ay, dede.
Pag may tao, lagay ang mask, ganun.
OMG, mga bebe.
Maiwan ka. Tama ka. Kailangan malaman yung password.
Tuloy lang.
Pagod po. Nakakapagod po. Paakyat talaga. Oh my God.
Yung mga kasama ko, hingal na hingal na. <clears throat>
A few moments later.
Okay. Nandito na tayo. So, dito po yung pinakatuktok, but then, dito talaga usually nagpa-picture ang mga pumupunta dito. Yan yung Big Buddha. Ito. Uy, ang ganda. Love, gusto ko dun sa babaeng maraming kamay.
Ba't gusto mo dun?
Bet ko.
Hmm?
Bet ko.
Ha?
Love, alam mo sabi nila yung babaeng maraming kamay?
Hmm.
Marami daw asawa?
Hmm. Ikaw yun?
Gusto mo?
Putulin ko lahat ng kamay ah.
<laughs> Puputulin mo lahat ng kamay? Papapicture tayo dito. Gusto ko dito mapapicture. So, ayun na nga mga
Dito kami ngayon sa 10,000 Buddha.
Agawid ka eh.
At pauwi na kami. <laughs> Punta niyo yun? Nagpicture-picture lang kami dun sa mga budang yon. Tapos nagpagod kami ng umakyat ng pagkahaba-haba, pagkataas-taas. Diyos mio. Ano? Pero enjoy, enjoy much dahil tong dalawang kasama namin sobrang landi. Papakita ko na lang yung mga picture later. Okay? Abangan nyo! Hi! Thank you sa pagsama sa amin dito sa 10,000 Buddha. To the next video.
Diyan, dito ka dumaan.
Adios!